So sa video ito ay pangatlong change oil na natin at unang change gear oil dito sa motor ng kapatid ko. So kumusta na nga ba yung kondisyon ng motor na ito sa kanyang three thousand kilometers O D O? Ano yung mga kailangang regular natin i-check sa ating mga motor at kung paano yung proseso ng change oil at gear oil? So ito nga po pala yung update sa motor ng kapatid natin. Kung makikita nyo naman, napakaganda pa rin ang kondisyon, parang bago pa rin yung dating po niya. At ang kanyang O D O po ngayon ay umabot na sa mahigit three thousand kilometers. So for idea lang, yung unang change oil po nito ay nung umabot siya ng six hundred kilometers O D O, pangalawang change oil one thousand six hundred, at ngayon yung pangatlo after one thousand five hundred kilometers O D O, i-change oil na po ulit natin siya. Halos sinundan din po natin yung timeline na five hundred, one five, three thousand kilometers. So ito regular na po na kada one five kilometers O D O yung pag-change oil natin. So about dito sa oil na gagamitin natin, actually yung A X seven scooter sana yung bibilin ko, kaso nawala na stock dito sa area namin ng Shell. So sa Shell ko binili to. So ito applicable pa rin po naman sa mga scooter A X seven na M A two. Parang halos katulad lang yan ng Shell Long Ride na in-apply po natin kay Scarlett po natin at napaka-smooth ng takbo. By the way, yung review po niyan is nung nag long ride po kami sa Tarlac. I-upload ko na lang po yung soon experience natin sa oil na to. Sa gear oil naman, dahil linggo ngayon, limited po yung mga nakabukas na mga motor shop. Kaya naman ito lang yung nabili natin, Motul. Bibili din sana ako ng Shell na gear oil, kaso nga wala, halos hindi available. So di na natin kasing i-gear oil at saka i-change oil ito. So ito po yung mga nabili natin para dito sa motor na to. So bago natin gawin yung check up lang natin yung motor na to dahil sa kapatid ko nga to at hindi ako yung gumagamit nito. Tignan natin kung may madadiagnose tayo na sakit or kailangang remedyohan, kailangang i-check or kailangang i-adjust para nang sa gayon magamit pa rin po siya ng kapatid ko na maayos. Pag nagche-check up ako, unang-una kong ginagawa, nagpipiga ako ng preno. Yan po kasi yung pinaka-importante. So kadalasan na lumuluwag or medyo lumalalim is etong sa rear brake po natin. Sa case po niya, medyo malalim na po yung free play po niya. So kailangan na po natin siyang i-adjust dito sa adjusting nut po niya. So ngayon, matining yung takbo ng gulong po natin. So sa pag-adjust, iusog lang po natin to. Ikutin po muna natin man ng dalawang ikot siguro. Dalawang three sixty. Tapos make sure natin na yung kurba po niya is ganito po yung orientation para sumakto po siya. Kada dalawang ikot, ikutin po natin siya at pakiramdaman po natin kung naglalak. Dalawang ikot. Ayan, di pa naman. Dalawang ikot ulit. Isa pa, dalawang ikot. Ayan, sa case na to, naramdaman ko na na tumigas po siya. So yung gagawin ko ngayon, dahil umipit na po yung brake shoe, ikot po tayo ng tatlo. one, two, three. Ayan.
Ayan. So sa ganung paraan, na-adjust na po natin yung brake shoe po natin at yung pihit po ng ating mga lever. Ayan, tumigas na po. Medyo matigas na po siya. Fuel consumption, check natin. six fifty-nine, layo ng tinakbo ah. Di na reset. forty-three point five, tumaas po siya kumpara nung last kong tinignan. After change oil, nire-reset ko para makita ko kung may pagbabago. So next natin i-check sa three K Odo kung may lagutok na po or yung manibela po niya is sana po yung ball race. So yung ginagawa ko, upuan ko yung likod, naka center stand po yan, gagalawin ko. Ayan, goods pa po yung manibela, hindi pa palitin yung ball race. So hindi naman nalulubak yung kapatid ko. Kung na-check po natin gulong sa likod, syempre yung gulong di sa harap. Angat lang po natin itong front, kutin natin. Ayan, maganda naman yung play at di pa naman sira yung bearing niya. Isa pa chinecheck ko yung dito sa tambutso. Ayan, kapag medyo mamasa-masa, problema yung makina. Pero ito, tuyong tuyo, goods. Sa coolant naman po niya, ayan, masipat natin dito. Ayun po, nasa ilalim ng konti ng upper.
So di pa naman siya bumababa sa lower kaya goods pa naman yung coolant natin.
Also, sound check para malaman natin kung may kalaskas or lagitek. Check lang natin. Start. Sa C V T, hindi naman po siya makalaskas sa three K Odo. Lagitek, may normal na lagitek talaga yung Honda Click. Pero hindi yung lagitek na sobrang lakas. Kasi pwedeng sa tensioner yun or sa mga rocker arm po natin. Pero yung konting lagitek, pwedeng sa C V T yun or normal na tunog talaga ng engine po natin. Pero so far, normal yung engine at transmission. Yung idle speed po natin or idle screw, di pa po natin ginagalaw yan. Kaya naman nasa standard R P M pa po yan. Unahin na po natin palitan yung gear oil po natin. So dito sa left side ng ating mga motor katabi or nasa likod ng C V T po natin, may, may makikita tayong tatlong tornilyo. So ito yung intake, ito yung drain bolt po natin sa ating transmission. Ang una ko pong binubuksan dito, yung intake or kung saan natin ipapasok. So unang bukas po ito by the way, ah, para pag binuksan natin yung ilalim, dire-diretso siyang tutulo. Para po sa mga nagtatanong kung tuwing ilang odo po natin dapat palitan yan, una natin pagbasihan sa manual.
So mabasa po natin sa manual, may nasulat final drive oil. Yan po yung sa transmission oil po natin at two years daw po yung interval. Pero tayo, para ma-make sure po natin na fresh lagi yung gear oil natin at hindi siya magkulay gatas, ginagawa po natin yung pagpapalit ng gear oil kada pangalawang change oil. So isasabay po natin siya sa pangalawang change oil ng ating mga motor. So pagkatapos, buksan na natin itong bolt, drain bolt natin dito sa ilalim. Gamit pa rin tayo ng twelve millimeter socket wrench.
So kung makikita nyo, tumutulo na, maglagay lang po tayo ng pangsahod. Ayan, tapos pagkabukas po natin ito, unang bukas ha, hindi po siya masyadong mahigpit, kung kaya naman talagang hand tight lang po itong mga to. By the way, may washer po yan ha.
Ayan, dito makikita natin. Ayan, kung makikita nyo, hindi siya sobrang linaw eh. Hindi siya yung katulad ng mga dating gear oil natin na medyo malinaw. Ito parang medyo umitim, no? Ayan, no? Actually, nahaluan na yan ng lumang engine oil ha, pero, pero masasabi kong umitim na po siya. Actually, dapat sa pangalawang change oil ko siya lalagyan ng gear oil, kaso wala tayong time nun. So, dito na natin sa pangatlong change oil na palitan. So, after ma-drain, gilid lang natin ng konti yung motor natin, pa-left, para bumuhos po yung gear oil. Ayan, kung makikita nyo, tumutulo pa. About naman po sa gear oil na gagamitin natin, actually, ang dami ko ng video ng pagpapalit ng gear oil. Madalas yung ginagamit ko yung gear oil ng Honda, pero dahil sarado sila ngayon, ayan, bumili po muna tayo ng Motul. Ito goods din naman to, eighty W ninety pang scooter. Tanungin nyo kung ano yung mare-recommend ko. Okay sa akin yung gear oil ng Honda tsaka yung gear oil ng Shell. Also maganda po yung may nguso na ganito para malalagay po natin siya ng buo. Siyempre bago po tayo mag-refill ng gear oil, takpan lang po natin yung drain bolt po natin. By the way, yung drain bolt po natin mahaba kaysa dito sa intake po niya na maliit lang. So ito medyo papasok pa po yan. Ayan, tapos ikutin natin. So ayan, pag sinabing hand tight, ibig sabihin hindi po natin gagamitan ng special tools. So persa lang ng kamay. Pag napersa na natin, kahit di na natin itodo ng sobrang persa, basta maikot lang natin, ramdam natin na tumigas, okay na po yon. So dito naman sa gear oil natin, puputulin lang natin yung nguso po niya dito sa dulo. So pwedeng gunting, pwedeng cutter. Yung iba may opener po sila, pero ito pinuputol tapos sasaksak dito. Para sa mga nagtatanong kung gaano karami ilalagay, kasi may iba't ibang laki ng gear oil at baka masobrahan po tayo or kulang yung mailagay po natin. Base sa manual, one hundred twenty milliliters yung need nating ilagay. So may ibang container na saktong one twenty na, pero sa case natin one hundred fifty to. So tansyahin na lang natin na may matira ng thirty milliliters. So tansyahan gaming na lang po tayo. So pasok lang po natin siya dito sa intake po natin. Natira ng konti. So syempre pagkatapos yung intake bolt po natin, lagay lang po natin tas hand tight. So wag natin kakalimutan yung mga washer ha. May washer din dito sa uh, drain bolt natin. So ayan, higpitan lang po natin, hand tight lang. Ayan, okay na. So after sa transmission or change gear oil, palit naman po tayo ng engine oil. So dipstick muna, check po natin kung nagbabawas po ng langis yung recent na oil na nilagay natin. Punasan lang natin, tapos suksok natin, patong lang, tapos tanggal. Ayun o, nasa upper, sakto lang siya. So yung huling nilagay natin dito, fully synthetic Pro Honda. Pero this time, try tayo ng iba. So siguro isunod ko agad dito sa motor ng kapatid ko is yung Shell Advance Scooter. Kasi M A two, pero pwede rin naman siya for scooter. So binili ko po siya sa Shell sa halagang three hundred sixty pesos. Kaya kung kaya naman one hundred percent legit po ito. Ayan, may code po siya. Fill po natin to. Ayan, may code. Tama. Tapos dito sa fill here sa likod.
Ayan, meron po siyang doble. Chinese-Chinese na yan. So isa sa sinisigurado ko yon bago maglagay ng engine oil na genuine yung oil na ilalagay po natin. So Shell ako bumibili or sa Honda kung Pro Honda yung bibilin ko. Or kung bibili tayo online, make sure natin nasa trusted shop at kung di sa saan-saan lang. Kasi maraming mga replica ngayon ng mga fake engine oil na ginagaya yung packaging pero yung laman niya hindi katulad nung sa genuine na oil. So ingat po tayo, baka masira yung makina natin. So buksan lang natin to, point eight liters na pala to or eight hundred milliliters, kaya saktong-sakto ito. Bunti ko na nakalimutan, di pa pala natin <laughs> na-drain. So drain lang muna natin yung oil natin bago tayo magsalin kasi gamit po tayo ng twelve millimeters na socket wrench. Di ko na po ipapakita yung ilalim, may marami po tayong video dyan. Ayun, pag nabaklas na po natin, kahit kamay na natin, ready na natin yung pangsahod. Iyon, no? Mintis, mintis na naman. Simot na po natin, tignan natin yung na-drain natin na oil. Synthetic Pro Honda po ito ah, by the way. Ayun no, maitim, one thousand five hundred kilometers odo po yung natakbo po niyan. Kailang ulit natin yung drain bolt po natin. So sa paghigpit po nito, hand tight lang din. Yeah. So yan, lagay lang natin itong bagong oil natin, nabutasan na po natin. Ayan, shoot sa embudo, yung magic embudo natin. Ayan, ubusin lang natin to dahil saktong point eight or eight hundred milliliters naman ito. So sakto eight hundred milliliters para sa engine oil nitong version three po natin. So sukatin din natin yan sa dipstick para makita po natin kung sobra yung level. So yan, nilinis na rin natin dipstick, pinunasan yung dulo, patong lang natin. Check natin kung sobra. Ayun, sakto lang siya dun sa upper. Iyon. So unang bukas gamit yung bagong gear oil natin at bagong oil, engine oil. Ayun, no. Painitin lang natin ng mga five to ten minutes para umikot yung oil dito sa ating engine tsaka do sa transmission po natin. So bira lang natin, tignan natin kung smooth. Napaka-smooth. So yun, siguro gagawan ko to ng video na motovlog para ikwento ko rin sa inyo yung experience kung smooth ba yung oil na ginamit po natin dito sa version three na to. So yung experience natin naman dito sa long ride na ginamit natin kay Scarlett, upload ko soon, napakaganda ng review natin doon at, at makikita nyo doon kung gaano naging smooth yung motor natin sa long ride. So tuloy-tuloy pa rin po yung change oil series natin kung saan tinatry po natin yung mga oil na nire-recommend po ng mga subscriber po natin at nilista po natin sila.
Pero ayan, pipili pa tayo next time yun. So actually, lilitaw pa lang po yung oil change after nine kilometers. So konti na lang bago lumitaw. So naunahan po natin. Ngayon, iseset po natin siya ng one thousand five hundred ulit. Para nang sa gayon, four thousand five hundred approximately, dun po ulit natin siya i-change oil. So yung ginagawa ko dyan para ma-delete yung code, kagaya ng ginagawa ko dati, pindutin natin to set, tapos open natin yung engine natin. Wala pong mangyayari dito dahil wala naman talaga yung oil change po dyan. Ayan, wala naman po talaga. Pero kung titignan po natin sa remaining po niya, which is kanina, nine kilometers, tignan natin kung nandun pa rin or kung nag-reset siya. Ayun, wala na yung nine kilometers. Ibig sabihin, exactly after one five, dun po ulit lilitaw yung oil change indicator. So yun lang po muna para sa video na ito. By the way, si Scarlett natin, nire-repaint natin na mags, di pa tapos. So na-upload po natin. The more click, the more you know. Pangatlong change oil at unang change gear oil nitong Honda Click version three. Bye-bye!